Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayong araw na to ang pagsasama-sama ng mga sisiw sa range area. So pwede bang pagsamahin ang mga iba-ibang batch o iba-ibang edad ng mga sisiw sa iisang range area? So naiintindihan natin ang predicament ng iilan sa mga kasama natin dahil alam naman natin na para lang mairaos natin itong hilig natin, itong passion natin sa sabong, sa pagmamanok, gagawin natin lahat ng paraan para maisakatuparan ang gusto natin. So ngayon, kabilang dyan is limitation sa facilities. Ano? So limitasyon sa pasilidad at kung saan yung range area natin is iisa o dalawa lamang, pero kailangan natin mag-produce ng sunod-sunod na batch kasi kailangan may panlaban tayo sa early bird, sa local, sa national, sa late born. So gamit na gamit ang range area and nagpapang-abot ang edad. So talagang kailangan natin pag-usapan at himayin ang detalye ng bagay na to para mas maliwanagan tayo. So dito sa Lodi Sisiw Academy Farm, ideally, kung anong edad ng mga sisiw, sila lang ang magkakasama sa range. Sila lang ang magkakasama sa range. So iisang edad, iisang batch, at the same time yung density, ano, yung density. So sa 200 square meters natin, ang pinagkakasya lang natin dyan is 200 hanggang 250 na mga sisiw. Ngayon, pag nagkal tayo ng mga babae, mababawas ang kalahati dyan, kaya maluwag na sila. Maluwag na sila. So, ganun lang ano. So, ideally, kung anong edad, magkakasama sila. And if you are more meticulous, habang lumalaki sila, tanggalin mo ang malalaki, pagsamasamahin mo rin sila. Ang maliliit, pagsamasamahin mo rin sila. Kung may area ka na mas malaki, na madami, para mas maganda ang tubo nila. Hindi yung may mababansot, hindi yung may mga madideprive sa pagkain. Kasi pag ang iba, naunang lumobo, naunang lumaki, Yung mga maliliit, bubugbugin yan, ibubuli yan, hindi gaanong makakakain. Ngayon, pag hindi gaanong nakakakain yan, mahina ang katawan, mahina ang resistensya, pag may mga infections, pag may mga sakit, sila ang unang tatamaan, sila ang manghahawa, mahahawa ang pati ang mga malalaki. Kaya it's really important na ma-observe nyo na dapat pantay-pantay ang paglaki ng mga sisiw. Ngayon, para ma-achieve natin ang pantay-pantay na paglaki nila, unang-una, kailangan talagang tama ang feeding system, tama ang klase ng feeds, ang pakainan kailangan marami. Hindi sila nag-aagawan gaano, hindi sila gaanong nagsisiksikan para equal and distributed ang pagkain. So lahat sila may fair share sa pagkain. Although hindi naman maaalis na may bansot talaga. Kasi yan yung mga may konting naramdaman nung bata pa, humina ang katawan, hindi natin napansin, bumagal paglaki. Ngayon, napag-iwanan ng mga kasama nila. Kaya kasama sa mga kinakal natin yung mga undersized na mga sisiw, yung mga masyadong maliliit kumpara sa mga kaedad nila, kasabayan nila sa range, para maiwasan natin na sila ang magbigay ng sakit sa mga kasama nila. So, gano'n natin siyang ginagawa ideally. However, sa iba, ano, may mga napuntahan tayong mga farm na iba-iba ang laki ng mga sisiw. Kasi nga, wala naman talagang choice kundi bumuhay ng mga sisiw. Pero, kumbaga, sapalaran bahala na. Sapalaran bahala na. Kung may mabuhay tayo sa ganitong batch, okay lang. Kung wala, eh, pasensya. Sigurado namang may mabubuhay, may matitira na iilan, pero compromise. Mas malaki ang gastos, mas konti ang production. Kasi pansinin nyo, ano, pag pinagsama nyo ang magkakaibang edad ng mga sisiw, siguradong malayo ang gap ng paglaki nila. So since malayo ang gap ng paglaki nila, itong maliit, dati na yung maliit, talo siya sa kainan, mas lalo siyang hindi lalaki. Mas lalo siyang hindi lalaki. Ngayon, itong malalaki, mas lalo siyang lalaki kasi wala siyang kaagaw na iba eh. Takot sa kanyang lumapit ang mga maliliit. So masyadong lalaki, masyadong liliit to. Ngayon, hindi lang yon. Provided na naihabol nyo tong maliit, naihabol nyo, lumaki rin siya, kasabay nito, pero nauna tong lumaki of course. So pag humabol to, ang isa sa pinakamahirap na kalaban is yung trauma. Yung trauma. Hindi buo ang loob niya. Pansinin nyo, ano, yung mga late last batch nyo na harvest, parang medyo matagal silang tumapang, medyo marami ang may diferensya, medyo may konting sakitin. Pag nilaban nyo siya, parang hirap umiscore. Dahil nga, nabugbog siya, nagkaroon siya ng trauma nitong mga mas nakakalaki sa kanya. Kaya hindi buo ang loob niya mag-cut, hindi buo ang loob pumalo, hindi siya game na manok. So, 50% genetics, 50% upbringing ang labanan sa ngayon. Kaya talagang kailangan mapalaki mo sila ng healthy, hindi lang best bloodline, kundi best procedure and process pa rin para mapalaki sila. So, Kaya it's really dangerous, ano, para sa akin, it's really dangerous na kung marami ang production mo, it's really important na mag-invest ka na rin lang sa facilities na maayos, sa facilities na madami lalo ang range area. Kasi bad upbringing could ruin your breeding for the whole year. Kaya importante na masunod natin ang tamang edad na sabay-sabay sila, iisang range area at tamang laki. Pare-pareho sila kalalaki, magkakasabay sila sa isang range area. Ganon yung ideal practice. Pero kung hindi naman, wala namang problema as long as okay naman para sa inyo ang result ninyo. Who am I or who are we para kontrahin yan, ano, kasi wala naman nakaka-dominate ng sabong. Ang sa atin na nagpapaalala lang tayo. So yun ang practices natin, ano, kaya talagang magastos. So isang breeding season, 10, 12 ang range area natin hanggang 15 piraso, 16 piraso kasi talagang kung sa early bird, tatlong batch tayo. Kung medyo marami, sa isang batch, dalawang range area pinaghihiwalay natin. Kaya talagang magastos. And at the same time, hindi na natin gagamitin ulit ang range, papahingahan na natin for another year, lipat na naman tayo ng ibang range area. Kasi mapapansin nyo, ano, the more na fresh ang range area, hindi pa nagagamit, the more na robust ang mga manok. Kasi talagang nauuna silang kumain ng mga minerals dyan, nauunang kumain ng mga natural source of protein, mga langgam, mga tipaklong, mga anay. So, kinakain ng mga manok yan. Ngayon, pag na-deplete yung mga yan, it will take around 1 year or more to recover. So, pag binalagyan mo ng panibagong sisiw yan, paunti ng paunti ang mga minerals niyan, pati nakakain nila, and at the same time, pwede na silang tubuan ng mga bacteria and viruses na malalaki, na malalakas, na hindi kakayanin ng sisiw, na kaya ng mga adult birds. So, we have to make a reminder as well na ihiwalay ang range area sa cording area. So, kami dito sa Sisiw Academy Farm, may entitled kami na, may isa kaming lupa na hiwalay na ginawang range area this season. That is a 5 hectares range area para sa mga sisiw lang. So, pagka-harvest sa bundok, dadalhin namin dito sa baba para sa cording area lang. So, kumbaga, departmentalized as well as we are hoping for the best na makapag-produce ng maayos this coming year. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Logi Sisiw Academy.